Yan, good morning, good morning mga idol. Ito tayo ngayon sa spot. Ah, gabang tayo. Baka sakali tayo ngayon dito sa dati natin spot dito sa papunta ng Candating. Yan, sana makachempo man lang tayo. Yan, good morning sa lahat. Yan, pahirap pa ng spot ngayon kasi dito nag ano, aararo na ng bukid yung ibang magsasaka rito. Ayan, oh, tulad niyan, oh. Nakita nyo, ayan mga idol, oh. Ayan, kaya tubig dito medyo malabo. Ayun, may tanim na itong isa na to, oh. Ah, sana makachempo tayo. Ayan, good morning sa lahat. Sisipag talaga ng mga taga rito sa gawin ng Candating na to. Ayan, tayo naman eh magsisipag din. Sana makachempo naman. At uh, pang ilang piraso man lang tayo ng ulam. Ng isda. Medyo matagal na tayo hindi nakakaputok. Hindi tayo nakakapag-upload. Ayun, tatry natin mga idol. Mabibiyayaan tayo rito kaya. Ang tanong. Sige. Ah, hintay muna tayo.
A few moments later.
Ayun, problema to mga idol. Maaga pa, mahangin na. Makulimlim ang panahon mga idol. Kaso mahangin. Hindi natin alam kung makakachempo tayo rito. Medyo labo yung tubig. Nag ano, ako ng palay. Nag-aayos.
Ayan mga idol. Oh. Dito medyo malabo yung tubig. Mahanap tayo ng spot mga idol. Ayan mga idol, dito negative dito. Wala mo lang nagataw.
A few moments later.
Ayun, lumipat tayo dito sa harap mo naman mga idol. Wala rin gumataw sa kabila. Maliliit. Ito, tilapia oh. Dami kumulo oh. Ah, takbuhan. Hindi malaman eh saan pupunta. Pero yung binara natin, nahuli natin mga idol. Ayan oh. Naku, pa doon sa may water lily. Sana makuha. Bumabakas ang mga idol. Ayun, tilapia. Hindi ganun kalakihan oh. Ayan mga idol oh. Ayan, sana makadagdag tayo na makadagdag. Ay, maganda rin ang panahon. Makulimlim. Ito oh, one down mga idol oh. Good size. Ang pang ano, pang palengking size. Sana madagdagan pa. Iwan natin dun. Ayun, good morning sa lahat. Ayan, shoutout po sa inyo. Kila Idol Itchel, kila Mama Shell. Ayan, mga taga Hong Kong, good morning sa lahat. Mga kaibigan natin, mga subscribers. Pasensya na, medyo natagalan tayo mag-upload. Busy tayo sa trabaho. Ito pa, may titirahin pa tayo isa. Medyo malayo-layo. Ayun, sana tinamaan. Ayun, abot mga idol. Sabit na naman sa water lily. <clears throat> Nako. Ito na. Ito na. Ayun, natanggal nga. Tanggal mga idol. Sayang. Good size din yun. Pero hintay pa rin tayo. Hanggat maaga pa.
Sige, stay tuned tayo mga idol. Lilipat tayo kasi bulabog na agad eh. Pagka pumutok ka rito, mamaya lilipat naman sa kabila. Hindi rin sa kabila, dito lang, sa side lang tayo. Ganyan talaga mga hunters. Ikot-ikot din kung anong ikot ng isda, ganun din tayo. Doon susundan natin. Sige, ikot muna tayo.
Two thousand years later.
Pero mga idol, lumipat tayo sa kabila naman. Andun na naman sila sa gitna oh. Kung meron sanang isang maniniksay doon sa kabila, maganda-ganda. Kabilaan. Ayun oh. Naku, lumubog. Hmm. Try natin yun. Baka sakali naman. Baka naman. O yun, nahuli mga idol. Ang size lang, di natin alam kung good size na maganda-ganda kasi mga bakas lang sila mga idol. Ah, pagka maliit, babalik. Pagka good size naman, mailuluto. Okay. Naku, sumabit na naman. Yun. Ah, okay na rin. Maganda-ganda rin size mga idol. Ayun. Sumasabit na sa mga kangkong tsaka sa water lily. Ayan. Another good size naman mga idol. Oh. Ayan oh. Oh. Yun oh. Ah, dali tayo ng pang-ulam. Mga size na galing parang sa palengke na bibili. Yan, hindi naman tayo huli na maliit. Sayang naman din kasi yung huli natin kung maliit lang. Basta mga good size na, okay yun. Sige mga idol. Standby tayo. Tingin-tingin lang tayo rito. Marami naman siya sa palipaligid eh. Okay. Yan mga idol oh. Ulo lang nakalitaw. Ay, lumubog pa. Sama mo naman. Tayo pang pahuli. Ayun mga idol. Ah, yung ganitong klima ng panahon, medyo mahirap sumilip sa tubig. Ah, medyo bakas-bakas na lang isda makikita mo. Pero tayo, may gamit naman tayo na polarize. Sana kasilip pa rin tayo ng maganda-gandang size. Isa to sa mga challenge natin.
Na minsan makita mo yung uso lang, yung galaw lang ng tubig, uh, doon lang tayo kumuha, tinitingnan natin kung saan nakagawi yung katawan ng isda. Pagka bumakas siya, ayun, saka natin madadali. Pero karamihan sa ganitong sitwasyon, medyo ano yan, uh, pahirap silipin. Tapos yung tubig medyo uh, creamy ng konti. Medyo malabo-labo. Okay mga idol, sipat din tayo sa ibang lugar. Baka sakali naman doon eh meron tayong madali. Pagka wala na tayo mahuli rito. Yan, tulad nun, yung bubula-bula lang yung uso niya. Oh. Bubuka-buka ng konti yung uso niya. Silipin natin kung maganda-ganda size. Oh, ganda ng ibon, oh. Okay. Pero isda lang tayo mga idol. Mm-hmm, nawala. Yun ang kahirapan nun. Nakita natin huli na, palubog na. Susubukan natin yung uso lang mo ano. Mamaya, ano naman? Walay. Ito mga idol, oh, may dalag din eh. Pwede siguro rin, malaki-laki ng konti. Oh. Hala. Hindi mata tinamaan. Oh, hindi nga. Magaling yung dalag ah. Kalaki, sayang. Kadungo ka pa ha. Kadungo ka pa ha. Ay, di pala bulig yun.
Dahon na. Yun mga idol, ah, dito na tayo sa bahay. Ah, ilang piraso lang ating nahuli. At uh, wala tayo talagang makakitang spot kanina. Ah, kahit saan ako pumunta. Ayun, may nakasalubong na rin akong maniniksay. Ayan, ah, hanggang dito na lang muna ang ating ano, ah, video for today. Ah, salamat sa inyo. Ah, shout out sa lahat. Ah, God bless everyone. Thank you everyone. Love you.